Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
May isang chingchong kanila ang tinanong kung saan ang galing pagkatao niya na lihim. Siya ba ay tunay o baka naman ay spy? Di natin alam kasi wala tayong alam. Wala tayong alam pagdating sa ganyan. Kaya palagi sino ang nakakalamang? Your Honor, hindi, hindi namin alam. Your Honor, wala talaga kaming alam.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
May isang chingchong kanila ang tinanong kung saan ang galing pagkatao niya na lihim. Siya ba ay tunay o baka naman ay spy? Di natin alam kasi wala tayong alam. Wala tayong alam pagdating sa ganyan. Kaya palagi